Kay President Duterte, kahit hindi kami magkakilala mga kababayan natin kung saan-saan. Okay lang po si Pangulong Duterte. Wala naman po siyang problema sa sakit. Ang kanya lang ay hindi siya marunong sa gawain niya. Alam mo, ang pinakamadali dyan, itlog na lang, halu-haluin. Tawag siya sa akin. Ganun pa rin, kinakamusta ko siya. Kamusta ba? May nararamdaman ka ba? Masakit ang ulo mo, masakit ang tuhod mo. Sabi niya, hindi, masakit lang ang aking puso. Sabi ko
At ito na nga, merong latest update ngayon tungkol kay President Rodrigo Duterte na kung saan nandun siya sa Hague ngayon. Ito yung mensahe ni Vice President Sara Duterte.
kay President Duterte, kahit hindi kami magkakilala mga kababayan natin kung saan-saan. Okay lang po si Pangulong Duterte. Wala naman po siyang problema sa sakit. Ang kanya lang ay hindi siya marunong sa gawaing pambahay. Hindi siya marunong maglaba, hindi siya marunong magluto, at hindi siya marunong maglinis ng kanyang kwarto. At isa pa doon, siya ay may edad na, eighty years old, si Pangulong Duterte. Unsa daw? Sabi ko sa kanya, alam mo ang pinakamadali dyan, itlog na lang, halu-haluin mo lang yan, dagdagan mo ng asin at paminta, tapos lutuin mo sa, sa mantika, okay na yan. Sabi niya sa akin, hindi nga ako marunong magpakulo ng tubig, magpaluto ka pa ng itlog. Yun lang naman ang kanyang uh, challenges o nahihirapan siya doon sa loob. Noong ano, may Coke Zero doon sa supply kasi may vendo siya. May vendo sila. Noo, kanina, kanina tumawag siya sa akin. Ganun pa rin, kinakamusta ko siya. Kamusta ba? May nararamdaman ka ba? Masakit ang ulo mo, masakit ang tuhod mo. Sabi niya, hindi, masakit lang ang aking puso. Sabi ko, sabihin mo sa doktor. Sabi niya, bakit masakit ang puso mo? Sabi niya, ay, nawala na kasi ang mga girlfriend ko.
Sabi ko, ay nako, huwag ka mag-alala dahil may dalawang girlfriend dyan sa labas ng kulungan, nag-aaway, nag-aantay na lumabas ka. Tapos sabi niya sa akin, sumali ba sa away ang nanay mo? Sabi ko sa kanya, ay nako, wala na siyang pakialam sa'yo. Yan po ang uh, update kay Pangulong Duterte. Sabi niya kanina, ano, kailan mo ba ako ilalabas dito sa detention center? Sabi ko sa kanya, relax ka lang dahil mamayang gabi meron kaming meeting doon sa distrito ni Joel Chua. Ay, sorry. Distrito ni Apple Nieto. At nasaan na yung apple ko? Oh. Ito yung apple ko. Hindi man ito pulang-pula na apple, uy. Nanluspad man ni ato ang apple. Yung apple ko. Bakit namumutla itong apple na ito? Ha? <laughs> Saan ako? Ano magkwento ko? Sabi ko sa kanya, huwag ka mag-alala, mamaya nandun kami sa distrito ni Apple Chua. Ay, Apple Nieto. Apple Nieto. Nagugulo kayo. <laughs> Apple Nieto. Pag-uusapan namin kung paano ka namin kidnapin dyan sa Hague at ibalik sa Pilipinas. Sabi niya, huwag mo akong kalimutan dito dahil mabubulok ako dito. Sabi ko sa kanya, huwag ka mag-alala. Marami ang nagdadasal sa Pilipinas at sa buong mundo para maibalik ka sa ating mahal na inang bayan. Yung mga nagtatanong kung kamusta si Pangulong Rodrigo Duterte, meron po kaming maliit, short, maikli, maikling video para sa inyong lahat.
Sino yung mga Maranao dyan sa likod kanina? Kayo na bahala kay Torre. Okay? Si Congresswoman Apple Nieto na ang bahala kay Joel Chua sa tulong ninyo. Mo na ang mga kababayan natin, diretsuhan na og hangyo ang atoang mga kaigsuonan na diretso ang boto ninyo para sa sampung senador ng mga Duterte. Si Bong Go, Bato de la Rosa, Jimmy Bondoc, Rodante Marcoleta, Phillip Salvador, Attorney Vic Rodriguez, Attorney J V Hinlo, Attorney Raul Lambino, Pastor Apollo Quiboloy, at Richard Mata. Bakit kailangan diretso ang boto natin? Bakit kailangan tinatawag na block voting o straight vote ang gagawin natin? Dahil unang-una, kapag hinaluan ninyo ng ibang kandidato o leader na sa iba ang kanyang pamumulitika, ay magkakagulo lang.